Ano sa'yo, sir?
Kasi sa client, sir.
Urge, pero GT pa rin.
Ah, mas marami siya.
Yun.
Yan.
Anong size?
Ang sabi ko, mag Philippine Loop ako, ang lahat ng kasama ko, di ba, sasama, marami tayo. Yung first 20 na sasama, ako bahala gas lahat. Sige, ano tayo? Plano ko mga August. Pwede natin naman tapusin yung Philippine Loop ng ano eh, 14 days. Get a message, okay niya, ganito ang gagawin namin, yan. Pero ito may instruction lahat na walang maghabulan, kahit na maganda pagandang kalsada, sisinyas lang siya ng staggered, ganoon lang.
Motorismo talaga.
Oh, one line, pag one line, one line lang lahat. Ang ganda lang natin tingnan doon, pagka, ano ba, lane na is diretso, tapos walang sasakyan, walang kasalubong. Yung mag-stagger tayo, gano'n, gano'n ba?
Yun ang maganda po.
Ah, gano'n ba?
Swallow.
Ang title natin sa ride natin, Evo Philippine Loop. Oh!
Senator Manny!
Hammer time!
Yung driver ni Senator Manny, tinan mo yung damit. Oh. Talikod, boss. Team Graphitee! Let's go! Kaya salamat May ibo.
May ibo daw tayo. May ibo.
<laughs> Thank you po. Thank you po.
Salamat.
Ang bahay. Ito yung gloves ka? Ha?
Our name is in
Sige, boss.
But there's a
Si Mike, kababata ko siya sa Navotas.
Sir,
So, siya na ang...
Ba, pwede ilagay din dun sa ano?
Ako plus din, sir? Oo.
Ikaw din eh.
Oh, hindi pa yun. 120. Dami nakasunod eh.
Banda.
Ito ah.
3X.
Ano sa'yo, sir?
Kasi sa client, sir.
Urge, pero GT pa rin.
Ah, mas marami siya.
Yun.
Yan.
Anong size? Isnab siya, sir?
Hindi masakit sentido, boss.
Sa amin yun. Sa
Hindi dito, sir. Hindi dito. Hindi masakit. Hindi naiipit, sir.
Local brand po siya.
Local brand.
Container.
Kumbaga nasa mid-range na category kasi siya.
Polycarbonate po yun.
Ito,
Pwede na. Motor na lang kulang. Dapat na yung motor na rin.
Bigyan ni Atty.
Hindi ka sir, boss. Boss yan, sige sir.
Oh.
Oh.
Mukhang maganda ka pa ng motor dito.
Salamin. Yeah. Nakikilala pa rin pag may helmet. May helmet.
Lala pa rin ako pag... Ah, may ano pala dito.
May
Heaven.
Sa bike meron dito.
Sakto, sir.
Hindi sumasakit dito, sir.
Importante ang
Hindi, tsaka pag may ano pa, pag may tubos pa naman, mas madulas.
Sakto, sakto yan yung kalaki, sakto. Pero yung maliit yung na.
Pabo.
Snag.
Sino ba nag-ready na to sa warehouse?
Nako.
Hindi naman kalaki, okay na.
Sabi na lang natin.
Sobrang sikat ng brand na yan, Evo Boss. Gusto sana nilang mag-collab sa'yo sa isang event sana.
Mag-collab sa atin, boss.
Ibo.
Bihisan nila lahat.
Ano po to, Sen? Local brand, pero tayo pa lang po yung tumatakbo sa... Ngayon kasi kasali tayo sa Asia Road Race Championship. 10 bansa yata kalaban natin. Malagpas pa.
Affordable yan, di ba?
Apo, mid-range po.
Oo, sir.
Magkano ang presyo niyan?
Yan ang actually ko kanina.
Mga 3, 3.8 po hanggang 4.2.
Sa mga small CC, sir, yan ang sellable ngayon.
3.6
Mga small CC na pangmasa talaga sa masa.
Pagmasa.
CDE.
Madami itong followers, sir, maganda dito.
Mag-ride tayo.
Ayan, ayan, mas maganda.
Dito yung followers ni Sen.
Willing din sila, boss, tumulong sa atin mag-organize na ano, ng look mo.
Sa Luzon.
Di, i-organize ko kasi yung ano ko, yung motorcycle club ko, nationwide.
Mm. Mm.
Ano ako ng mga officer every region. Magtalaga ako ng officer every region. And then, yung officer sa region, sila na magtalaga ng officer every city, in municipality. So, itatask ko. Yung motorcycle club na binuo ko, yung MPMC, Maharlikang Pilipino Motorcycle Club, ano siya, lahat ng kategory, mayroong iba-ibang kategory.
Small bike.
May 110 to 150, tapos 155 to 200, and then 200 plus to 300, and then 300 to 450.
Libre.
May mga kategory siya. Tapos gusto kong magpa-event, magpa ano ba rin, na chill ride lang, pero yung unang first, 20 motor o 30, libre sila membership ng ano.
Finisher.
Wala na sila babayaran sa membership, libre na sila.
Sa ngayon po, Sen, yan po yung mga project namin ngayon.
Ano ano?
Kasi nung last po, umikot po kami ng Mindanao. Dumaan po kami dun sa and sila sir, nakita po namin.
Yun ang RG.
Pinuntahan po kami ni ano, Mami D.
Kasi po, nagkakagulo yung tao dun sa...
Ah, maganda yung motorism ngayong Tuna Festival ng Gensan.
Ano pong exact?
Kasi magra-ride kami. Magra-ride kami.
Kasi po, ang plano namin naman ngayon, September 20, Peña Francia, yun sa Bicol.
Bicol.
Dun po kami magtuturist. Kasi po nagbablog-vlog kami, eh, nakakatulong po kahit pa paano yung...
Masarap mag-vlog, no? Vlog, vlog.
Ba't hindi ito mag-vlog, boss?
Oh, grabe yan, boss. Ba't hindi mag-vlog yan mga yan, boss?
<laughs> Ba't hindi
Ganun lang ba?
Yung katulad lang ang pinapanood natin.
Kasi yan ang natutunan natin sa safety riding course, di ba?
Yun, oh.
Ayan.
Yun, oh.
Yun.
Safety first.
Pwede.
Ilang araw po yung Philippine Loop.
Depende sa atin kung walang tulugan o walang pahinga.
30 days.
Mas matindi pa pala sa Ironman.
Chill-chill lang tayo.
Ayos talaga ito eh.
Chill-chill lang tayo.
Yung loop namin, nung...
Sabi ko, ang sabi ko, mag Philippine Loop ako, ang lahat ng kasama ko, di ba? Sasama, marami tayo. Yung first 20 nasasama, libre, ako bahala gastos lahat.
Oh, sama na kami.
Libre ko. Kasi first ano, libre
Kailangan tayo rito. Tayo na mauna.
Oh, 10 na tayo, boss.
yung first ano, hotel, pagkain lahat, gasolina, ako na lahat, bahala. Ibo ang suotin natin.
Wala lang yung mga Oo.
Philippine Loop, Ibo.
Wag lang ano, sir, wag
BB.
Tara, Sen!
Bukas lang.
Ibo tayo.
sa weekend.
Yun, Ibo. Sige, ano tayo? Plano ko mga August. Pwede natin naman tapusin yung Philippine Loop ng ano eh, ng 14 days.
Mabilis po yung wala na pong pahinga.
14 days? Hindi, kaya yan.
Hindi ba?
Ano na yun? Kasi nung kami, sir, nung kami, nung dati, nakuha namin ng 10 araw.
May pahinga pa yun. Nakapagpahinga pa sila nun.
2 araw sir ng pahinga na hindi talaga tumakbo.
May picture-picture na rin po yun. I mean,
2 days lang hindi tumakbo.
So 8 days lang technically yung takbo namin.
8 days, oh, yung 2 days lang hindi tumakbo.
Pero yung 8 days paspas.
pero every day, hihinto po paggabi na parang gano'n.
Oh.
May
Yung night drive, May
Oo, pwede naman.
project na ilang kilometer lang per day. Kunyari, 500 per day.
Kasi nung nag-BMC kami, yun yung pauwi namin, niloop namin pauwi.
500 day.
Grabe.
10 araw yun. 2 araw lang yung pahinga, the day before, the day after.
Ihinto lang naman eh. Hindi, kung gutom tayo, hinto. Pahinga muna.
Apa.
Oh, tubig.
Kain.
Tubig, oh, tubig. Hinto. Tapos maganda yung tanawin, oh. Hinto tayo doon. Picture-picture tayo doon, di ba?
Pwede may plotting yan.
Ganyan. May drone tayo.
May plotting yan, sir.
Lipan ng drone, oh. Ayan.
Ah!
Pero may night drive ka naman.
Ang tapos ng laban mo, Seth.
Ayos yun, yung ganun. Huwag yung kahit na magandang lugar, dadaanan natin,
Hindi na advisable, mas maganda.
Pwede ka mag-start ng alas
sayang eh.
Sayang.
5 ng umaga.
Pag magandang lugar, oh, hinto muna tayo dito kasi maganda drone dito.
Yan, alas 5. 5 to 6. 6 na kami pahinga.
Diba? Ganda. Hindi, lahat ng sasama, di ba? Lilibre ko, yung iba, yung first 20.
Hindi siyempre.
Yung first 20 na libre, libre sila. Pero ang suotin nilang helmet, Ibo.
Sagutin niyo, boss. Boss, sagutin mo, boss.
Gusto mo, siyempre, naka-Ibo.
Oo.
Hindi, okay lang mga 30 kasi
Okay naman.
30 pa.
mayroon tayo ganito kasi ang i-briefing natin sila natin.
Pwede yan.
Halimbawa, hindi yung magkakagulo 10 lang.
Stagger lang. Wala overtaking talaga, sir.
So pag sinabing gano'n, staggered, staggered yan.
Stagger, stagger talaga.
Sige, staggered. Pag sinabing staggered, magandang tignan yan sa tatlong po, di ba?
Sa camera.
Halimbawa, naka-briefing lahat, ikaw number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. So kung number 5 ka, number 5, hindi tayo maghiwalay.
Hindi tayo maghiwalay.
Di ba? Nakasunod ako sa'yo. Pag staggered, staggered na yan, hindi ako pwedeng overtake sa'yo.
Yan.
Ikaw naman ang number 5, hindi ka pwedeng overtake sa number 4.
Yan, yan. No
Ganun siya.
Tama yun.
overtaking, no overtaking.
So, ganun lang siya. Hindi, so walang ano. Pag, halimbawa, pag sinyas na nakawag, ili lang lahat, oh, ganyan. Pag sinabi niya, one line, one line lang kasi may kurbada or may kasalubong.
One lane.
Ano lang, eh, ano salya?
Pwede siyang hatiin na pwede naman siyang hatiin interval lang set.
Hindi naman, eh.
15 mauna o 15 susunod. Para may interval lang ba?
Sen, bye-bye po.
Oh, siyempre,
Bye-bye.
Thank you, salamat, salamat.
baka
Salamat, salamat po. Tumatindi rito. Nasa harapan ko na yung tatlo sa walong division sa buong mundo. Let's go!
Hammer time!